Dahil undas na nga kaya dinala ko naman po pala muna ngayon yung mama ko pati din yung stepmother ko. At pinasyal ko na nga din po pala itong si Angel dito sa bahay ng ate niya na si Len. Nung nakaraang araw kasi habang tinuturuan namin si Angel, bigla nga siyang umiyak dahil namimiss niya nga daw itong ate niya. At tignan niyo naman talagang napasaya na naman natin si Angel ngayon kasi tignan niyo, miss na miss niya nga rin itong pamangkin niya. Bata pa lang kasi itong pamangkin niya na to ay dito na nga siya nakatira at siya na nga rin ang nag-aalaga pag may ginagawa si Len. Napapakape nga itong si Angel habang nagkukwentuhan kami kaya ayan magtitimpla nga siya ng kape namin. Bali dito na rin pala kami kakain ng hapunan, sakto may dala kaming kanin at bumili na lang din ako ng lutong ulam. Nakakatuwa naman talaga itong si Angel dahil napakamaasikaso nga at tignan nyo naman yung garapon nila dito. Palitin na nga pero pinapakinabangan pa rin nila, okay lang yan, at least may laman. Syempre likas sa ating mga Pilipino na hanggat pwede pang isang bagay eh hindi pa natin itatapon. Talagang nagutom rin ako kaya dito na rin kami kumain sa bahay nila Len. Dapat talaga sa kabilang barangay muna kami uuwi kung saan ako dati nakatira, pero sabi ni Angel daan nga daw muna kami dito sa ate niya. Ito talaga yung nakakatuwa kay Angel dahil meron nga siyang pagkukusa kahit hindi mo nga sabihin na timplahan ka niya ay titimplahan ka niya ng kape. Kung hindi naman kape ay aabutan ka nga niya ng tubig. Nakakatuwa lang dahil kahit wala pa siyang gaanong kaalaman sa pag-aaral, meron naman siyang katangian na nakakahanga. Di baling ganito kahirap ang buhay, basta yung mga nakakasama mo sa iisang bahay ay marunong magpahalaga sa'yo. Importante pa rin kasi yung nagtutulungan, yung hindi ikaw lahat ang gumagawa. Yung tipong hindi lahat iaasa sa'yo. Yung iba kasi hihintayin pang utusan mo bago gumawa at kumilos. Bali dito na nga rin po pala kami magpapalipas ng gabi kaya dito na rin kami matutulog at ito nga yung hihigaan namin. Tamang-tama nga ito para masulit rin naman ni Angel na makasama yung ate niya at pamangkin. Napansin ko nga rin yung gatong nila Len dito, marami pa rin hanggang ngayon, talagang malaking tulong yung paggagatong ni Angel. Ito pa nga daw yung mga ginatong niya nung nandito pa siya. Bakas talaga sa mga mukha ni Angel na masayang masaya siya dahil nakasama niya nga ulit yung ate at pamangkin niya. At ito hindi na nga po pala kami magkukulambo dahil may clip pa naman sila. Ito pa nga yung binili natin para sa kanila. O di ba malaking tulong rin kapag may bisita sila dito. Maaga nga kaming nagising dahil dadalaw nga kami ngayon sa sementeryo ng maaga para maaga din kaming makauwi sa bukid. Hindi na nga rin kami nagkape at nag-almusal, magtututbrush na nga lang kami at maghihilamos. Bali dito nga po pala nakikigamit at nag-iigib ng tubig sila Len sa poso ng kapitbahay nila. Ito ngang poso na to ay katulad nga lang din ng poso na ginagamit namin sa bukid. Namamatay nga siya kaya kailangan buhayin. Bubuhusan nga lang ng tubig niyan tapos mabubuhay na at may lalabas na nga tubig. Ganyan nga yun. Si Angel nga po pala itinuturuan at sinasanay ko nga siya na matutunan niyang magsipilyo araw-araw, umaga, tanghali at hapon. Palagi ko nga rin pinapaalala sa kanya na dapat maging malinis siya sa katawan lalo na at babae siya. Dumaan na nga rin muna kami dito sa tindahan para bumili ng kandila at mga Ilang minuto nga lang din ay nakarating na kami dito sa sementeryo. Sobrang namiss ko lang din ang pagdalaw dito kay Mama dahil may katagalan na nga simula nung huli kong pagdalaw sa kanya. Hindi na rin namin napinturahan ng bago ang puntod ni Mama dahil kapos nga ako ngayon. Pero sa susunod, babawi nga ako kapag nga sumahod ako. Sa mga nagtatanong nga po pala kung ilang taon na nga raw simula nung namatay si Mama, bali 14 years na nga po siya simula nung namatay. At sa mga nagtatanong naman kung ilang taon nga raw ako noon nung namatay si Mama, bali 12 years old nga lang ako noon. Nagtirik na nga din ako ng kandila sa puntod ng stepmother namin. Bali isang taon na nga rin po palang nakalipas simula nung namatay si tita. Parang kailan nga lang, napakabilis ngayon, isang taon na nga siyang wala. Bali yung tunay ko nga po palang nanay eh hindi ko na nga yun nakasama sa vlog kaya hindi nyo nga yun makikita sa mga vlog ko kahit balikan nyo nga yung mga luma kong video. Pinagtirik ko na nga din po pala ng kandila yung mga tiyuhin kong namatay na katabi nga lang din ni mama. Yung stepmother nga lang po pala namin ang nakasama ko sa pagba-vlog dahil nung nag-uumpisa nga ako sa pagba-vlog ko, sila nga yung binavlog ko noon, sila nga nila Papa. Kaya kung babalikan nyo nga pong panoorin yung mga dati kong vlog na kasama ko sila Papa at yung stepmother ko, ay malalaman nyo nga po doon kung paano namatay yung stepmother namin. Diba napakahirap kung iisipin, napakaaga namin mawalan ng nanay. Nagkaroon nga kami ng pangalawang nanay pero nawala din. Pero okay lang yun dahil para sa akin, at least natuto naman ako kung paano dumiskarte at tumayo sa sariling paa. Sabi ko nga mas mahirap kung nabubuhay pa yung mga magulang mo pero hindi mo maramdaman na may mga magulang ka sa tabi mo. Dito na nga rin po pala kami kumain ng umagahan, bali nagtinapay nga lang din kami. Bago nga kami umalis ay nag-alay nga din ako ng paborito ni Mama na snow beer.
Oh, Mama, ito lang aalay ko sa'yo. Wala akong bulaklak pero dala ko ang paborito mong snowbeer.
Pagtapos nga namin kila Mama, dinalaw na rin namin yung anak ni Len na namatay. At pinagtirik na nga din ni Angel ng kandila. Pagtapos namin bumisita sa sementeryo ay ipapasyal ko naman si Angel at si Kay sa tabing dagat. Dito nga kami nagpunta sa palagi kong pinupuntahan kapag nga gusto kong maglibang. Gustong gusto ko nga pumupunta dito dahil natatanaw ko nga yung dagat at ilog. Pinasyal ko nga din po pala si Angel dito sa pamilya niya. Ito nga po pala yung bahay nila Angel dito. Halos katulad nga lang din ng bahay nila Len. Ito nga yung lutuan nila at ito naman yung tulugan nila. May kapatid pa nga po pala si Angel na halos kaedad niya lang. Ito nga si Angelica. Katulad nga ni Len dati, siya naman ang gumagawa dito sa bahay nila ng paglalaba, paglilinis at pagluluto. Huminto na nga din daw ng pag-aaral si Angelica, bali grade 4 nga lang din ang natapos niya. At ngayon nga ay nag-enroll siya sa ALS, naghihintay na nga lang siya kung kailan ang pasukan nila. Tinanong ko nga siya kung gusto niya rin sumama sa akin, sabi niya nga ay oo, gusto niya raw sumama. Nakakalungkot at nakakaawa naman itong mga bata na to dahil kahit elementarya ay hindi nga nila natapos dahil mga nagsihinto na nga sa pag-aaral.
Gusto mo rin sa Kubo?
Opo, tita.
<laughs> Nakakatuwa naman dahil tulad ni Angel ay gusto niya nga rin sumama sa akin para makapag-aral. Nako, sa totoo lang, hindi pa kaya ni Tita Ann dahil hindi pa nga ganun kalaki ang kinikita ko sa pagva-vlog ngayon. Sa ngayon, si Ate Angel mo muna ang kukunin ko at susuportahan ko sa pag-aaral at patitirahin sa bahay. Pero sa susunod na taon, pag lumaki yung sahod ko sa pagbablog, pangako kukunin din kita at susuportahan din kita sa pag-aaral mo, Angel. Kumain na nga rin po pala ako dito dahil inabot nga na naman ako ng gutom. Di pa kasi kami nag-uumagahan ng kanin. At ayan, bumili na nga lang din ako ng ulam na delata. Nagpalipas nga lang muna kami ng ilang minuto dito at ayan, pinanood nga rin nila yung vlog namin ni Angel dito sa TV. Hindi kasi nila napapanood yung mga vlog namin dahil wala nga silang cellphone dito, kaya sa TV na nga lang din nila papanoorin. Bumili nga rin ako ng taho para sa mga kapatid ni Angel, merienda nga nila habang nanonood sila ng vlog namin. Nakakatuwa naman itong magtataho, nagulat nga ako dahil kilala niya nga si Angel. Kapag nga daw nagtitinda siya ng taho sa Barangay Buena Vista ay nadadaanan niya nga daw si Angel na may dala-dalang panggatong.
Sipag to, nangangahay pa yan, nangunang palapa.
Nakakatuwa naman dahil marami palang nakakakilala kay Angel kahit nung wala pa siya sa vlog. Dumaan na nga rin po pala kami dito sa bahay ng isa kong ate at dito na nga kami inabutan ng pananghalian. Salamat nga po pala kay Ate Josie sa masarap na ulam. Nagkatay nga sila ng bibe at inadobo nga nila. Hindi ko na nga rin na videohan dahil nalobat nga yung cellphone ko at ayan, napakaganda nga rin ng tubig nila dito. Oh, anlibre. Ay nako, kung ganito lang din ang source ng tubig namin sa kubo, siguro araw-araw nga ako maglalaba.